Okay, magandang araw sa inyo mga katamos. So, ngayon nandito ako. Uh, pasensya na, matagal akong hindi nakapag-vlog. Dahil nga napopokus ako sa mga anak ko. So, ngayon mga katamos, eh, pasensya na. Pasensya na talaga. <clears throat> Wala tayong magagawa. Eh, mag-isa lang ako rito. Tapos dalawa yung inaasikaso ko. Ako yung tagalaba, tagaluto, tagalinis ng bahay, asikaso sa kanila. So, medyo wala, wala na akong time sa pag-vlog mga katamos. Pero huwag kayong mag-alala mga katamos ha. Magba-vlog pa rin ako. Hindi pwedeng hindi. Hindi pwedeng hindi. Dahil siyempre, namimiss ko rin kayo. Kung namimiss niyo ako, namimiss ko rin kayo. Miss na miss ko na kayo mga katamos. So, ang ginagawa ko na nga lang ngayon, minsan, basa na lang ako ng basa ng comment sa mga previous videos ko. Previous videos, tsaka yung mga yung mga video ko na naipalabas. Basa na lang ako ng basa ng comment. So, merong mga bad comments, merong mas mga magandang comment. Kaya kahit pa paano, okay pa rin. Masaya pa rin ako mga katamos. So, huwag kayong mag-alala. Dahil magbablog pa rin ako. Hindi pwedeng hindi. Importante lang muna kasi yung mga kids ko. So, inaasikaso ko sila. Ako lang kasi mag-isa mag mag-isa mga katamos, so, no? So, medyo hindi ko kayang pagsabayin yung pagbablog at pag-asikaso sa mga anak ko. Okay lang kung nandito si Missus At least siya yung mag-asikaso sa mga bata. Focus ako sa pagbablog ko. So, pasensya na mga katamos ha. Sa mga solid subscriber ko dyan. Pasensya na. Um, pasensya na talaga. Sorry, sorry, sorry. Wala akong ibang hinahangad mga katamos. Hindi, may lamok. <laughs> May lamok kasi. Kinagat ako yung paa ko ng lamok. Ng kati. So, wala akong ibang hinahangad kundi mabigyan kayo ng magandang entertainment kahit konti. Kahit di naman productive, at least mapasaya kayo kahit konti lang. So, maraming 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 salamat mga katamos. Kay Ma'am Ebs Barbaros, maraming maraming salamat sa iyo. Sergio, Sergio, ikaw ang kausap ko palagi. Ikaw ang gusto ko.
Gusto ko bilang kaibigan. Kaibigan. Napakabait mo, Sergio. So, ang lakas kasi ng ulan mga Tamos. So, bumabagyo kasi dito sa amin. Almost five days na yata. Si Bagyong Hiner, Typhoon Hiner. So, steady lang da steady lang tayo dito sa bahay.
Sino boss? Asin.
Ah, hindi, may pa. May nagtitinda ng asin. Nakamotor. Sabi ko meron pa ako dito. Meron pa ako dito ng asin. So, mga Tamos, ha, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga solid subscribers, sa mga basher, maraming maraming salamat pa rin. Dahil kahit papano, nandiyan pa rin kayo. Ayan mga Tamos, oh, para maniwala kayo, malakas yung ulan. Kaya hindi ako pwedeng mag-vlog. At saka, siyempre, yung mga anak ko, pumapasok sa school, pag ganitong umuulan, dapat safety sila. Yung ganun, mga Tamos. So, okay. Lalong lumalakas. Lalong lumalakas. Parang nagagalit yata mga Tamos. Eh mga Tamos, hanggang dito na lang. Magkita-kita tayo sa susunod na mag-upload ako ng video ko. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless.